Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Yes, mapagpalang umaga, hapon, gabi. Saan man sulok kayo ng mundo ng nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa namang gabi na banal na pag-aaral ng salita ng Diyos. Para po ito sa ating kaligtasan. Ano po, bagamat uh, lahat po ay nakapagsimba na, pero siyempre kapag mahal mo si Lord, sabi nga, no, so masarap pagnilayan ang kanyang mabuting balita ng kaligtasan, no? Lalo na sa kanya to, <laughs> no? So, um, paalala muli, no? Um, uh, lagi tayo, ito ay paghahanda lagi natin, no? Uh, sa kabilang buhay. Wala namang importante kundi kabilang buhay, no? Sabi nga, gumaling ka man sa karamdaman mo ngayon. Uh, answered prayer ka man <laughs> ngayon, but at the end, no? Ang kaligtasan pa rin ang mahalaga. Ligtas ba tayo sa kabilang buhay? At ang sabi ni Jesus, saan ba tayo maliligtas? Sa hukuman. Sa kanyang salita, Juan dose forty-eight, sa huling araw, ang salita kong hatol sa inyo. Pagpapaalala gabi-gabi, no? Ito'y turo ng kaligtasan nating lahat, no? Kaya sabi nga si Jesus pumunta rito at kami rin, ganun din po, no? Hindi para hatulan kayo, hatulan ng mga tao, sabi ni Jesus, kundi para iligtas po, no? Yan ang tunay na, tunay na pagmamahal na inililigtas mo ang kapwa mo, hindi mo hinahatulan. Ngayon po, dumako po tayo sa isang iba, sa ebanghelyo ngayon, no? Mahaba-haba siya, pero sabi nga, this is word of God. Kay Jesus pa rin to. So, mahalaga, yes. Mahalaga para sa kaligtasan. Marcos chapter five, verse twenty, um, verse twenty-one to forty-three, no? So, pag nilayan po natin, makinig po tayo, no? Uh, ano nga ba pinagaling, no? Ano ba talaga sikreto para sa kagalingan, para sa mga kahilingan natin? Pag nilayan natin, I mean, makinig ang may pandinig, no? Noong araw na yon, muling tumawid si Jesus sa ibayo na nasa baybay pa siya ng nasa baybay pa siya ng lawa, ay pinagkakalipunpunan na siya ng maraming tao.
Dumating, dumating ang isang lalaki na nangangalang Jairo, isang tagapagma-, tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Jesus, siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan at ang samo, "Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay." Sumama naman si Jesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan ano pat halos maipit na siya. May isang babae roon na labindalawang taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marami nang manggagamot ang tumingin sa kanya at naubos na sa kapa, sa kapapagamot ang kanyang ari-arian, ngunit hindi siya mapabuti kahit kaunti man lang, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinasabi ng mga tao tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo niya ang damit nito. Sapagkat sinabi niya sa sarili, mahipo ko lang ang kanyang damit, ay gagaling na ako. Biglang tumigil ang kanyang pagdudugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa akin?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyong nagsisiksikan ng napakaraming tao, bakit itinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo?" Subalit patuloy na lumili, luminga-linga si Jesus, hinanap ang humipo sa kanya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig sa takot at lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at pinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka na ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na at iparatag mo ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa inyong karamdaman." Samantala nagsasalita pa si Jesus, may ilang dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang anak ninyo," sabi nila. "Bakit pa ninyo aabalahin ang guro?" Hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip ay sinabi sa tagapamahala, "Huwag kang mabagabag, manalig ka." At wala siyang isinama kundi si Pedro at ang kanyang magka-, at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus na gulong-gulo ang mga tao. May mga nananangis pa at nananaghoy. Pagpasok niya sa kanya at sa kanya sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi ba't kayo nag, um, di ba kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi ba't patay ang bata? Hindi pa patay ang bata. Natutulog lamang."
Ngunit pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat, maliban sa ama't ina ng bata at sa tatlong alagad. At sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, "Talita kami." Na ibig sabihin, Ineng, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka. Pagdakay bumangon ang bata at lumakad. Siya'y labing dalawang taon na. At namangha ang lahat. Mahigpit na pinagbilin ni Jesus na huwag ipaalam ito kanino man at inuutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Mga kapatid, ito pong mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Yan, konting pagninilay lamang po, no? Um, ito po kakaiba, no? Alam niyo po, during that time, yung, yung, um, yung kultura ng mga Hudyo, ba- bawal na bawal, actually bawal na bawal uh, lumapit sa mga ganitong karamdaman, kagaya ng ketongin, no? So itong mga may karamdaman, ba- bawal na bawal silang ano, lumapit at humipo. At lalo na yung mga patay, 'di ba? Old Testament pa lang, bawal <laughs> silang humipo ng ng mga patay, no? Kasi mahawa, may may something na mahawa ka sa mga kultura nila. Pero pansinin niyo, no? <laughs> Ang nangyari dito, imbis na mahawa si Jesus, no? Imbis na magkaroon ng ma-contaminate si Jesus, ano nangyari? Silang nahawa kay Jesus, no? Yung kapangyarihan, the power of the Word of God and the power of Jesus, nandun siya. Yung kapangyarihan, nakita niyo po, no? Nakita niyo yung kapangyarihan niya kung paano dumali sa tao. So walang halaga kung gaano ka bang karumi, walang halaga, patay man ang pananampalataya mo. Kapag lumapit ka kay Jesus, ikaw mahawa sa Kanya. Hindi siya mahawa sa'yo sa sakit mo kahit ano pa yan. No? Ikaw mahawa sa Kanyang kapangyarihan. Totoo, no? Ngayon, ang tanong ng marami, pa, pwede bang, bakit hindi niya alam, no? Di ba si, si Jesus ay Diyos, all-knowing, di ba? So, alam niya lahat ng mga bagay. So, pansinin natin, bakit kaya, even the book of Genesis, bakit hindi alam ni God na nasan si Adan? <laughs> Totoo bang hindi niya alam? Hindi, Diyos siya, hindi, hindi pwedeng hindi niya alam. Actually, si Jesus, alam niya nga kay Judas nun yung plano niya eh. Yung nasa isip niya. Pero ito, bakit hindi niya alam humipo sa kanya? Di ba? Diyos siya. Bakit? It's a test of faith, mga kapatid. No? Ang mga, uh, minsan kailangan, kailangan itetest yung faith mo kasi during that time, even God, no? Na alam niya. Pero tinitest niya tayo kung gaano tayo ka-humble, kung gaano tayo talagang uh, no, kababa loob na ipagtapat sa Diyos.
Yun ang tinatawag na test of faith. Kaya mo bang ipagtapat at magpakumbaba sa Kanya? Di ba maraming ganyan, may mga history na hindi mo maipagtapat ang kasalanan mo. Doon ang malaking problema. Wala kang kababaan loob, no? So nakita mo rito, sa kaya <laughs> sabi sabi nga dito, even even in the New Testament kay Adan, no? Ano sabi ni Adan, no? Sumagot siya, no? Tapos tanong pa rin ng tanong si God. Alam naman niya yung nangyayari, pero nagtatanong. Pero anong ginawa ni Adan na yun? Sumagot, <laughs> nagpakumbaba. That's a test of faith. Ganon din dito, tinanong niya talaga eh, no, ng, ng ating Panginoon, Panginoong Yesus. Sabi <laughs> dito, palibhasa ay alam ng babae nangyayari. Siya'y nanginig sa takot at lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat. No? <laughs> Yun ang gusto ni Jesus sa ating lahat. Ipagtapat mo, kapatid, no? Kung ano man ginagawa mo diyan. No? Talagang nandun yung kababaan loob. Hindi po niya, hindi niya alam. <laughs> Alam po niya, tinetest yung faith natin kung talagang willing tayo magpakumbaba sa harap niya. At ang panghuli, ito nga po, no, ito yung ano ngayon, ito yung ito yung pinaka maganda ngayon at panghuli natin. May naramdaman si Jesus, no? Sabi doon, na nawala, no, yung ano yan, yung parang may lumabas sa kapangyarihan. In other words, yung salitang naramdaman ni Jesus, no? Actually, na, napakaraming ano, napakaraming tao, imposibleng siya lang ang humawak, no? Pero may naramdaman siya, no? Bakit kaya may naramdaman siya, no? Kasi napakalakas ng pananalig ng babae. Tama, no? Yung ba lakas ng pananalig mo, alam ni Jesus, nararamdaman niya, kapatid. Nararamdaman niya ang feeling mo kung gaano kalakas ang pananampalataya at kung totoo ka, no? Marami sa atin, matagal na sa punto por punto. Marami sa atin, marami, matagal na nagsisimba. Marami sa atin, mga, yun nga, mga prayer warriors tayo, no? Mga naglilingkod sa Diyos. Pero ramdam ka ba ng Diyos? Ramdam mo rin ba ang Diyos? Ganun ba kalakas ang pananampalataya mo? Bakit? Sumusunod ka ba sa naririnig mo? That's a big question sa atin lahat, no? No? Totoo ba yung pananalig mo? Totoo ba? <laughs> Lahat tayo, no? Uh, um, itong ebanghelyo para sa ating lahat, no? Narara- naramdaman niya yung babae, no? Pati yung Jairo, si Jairo, naramdaman din niya. Kaya tingnan mo, pupunta talaga siya kapag malakas ang faith mo at kapag alam niya na totoo kang sumusunod sa kanya.
Paalala po sa atin itong lahat. Uh, gusto mo bang maramdaman ka talaga ni Jesus? Pero kaya lang, tanungin natin natin sarili. At dami-dami, libo-libo na, no? Hanggang sa replay, hanggang si Brother Wendell, pag siya nagba-vlog, ten thousand, twenty thousand, thirty thousand, hanggang hundred thousand na nakikinig. Ngayon sa punto por punto, yung mga regular, mga three to five thousand, no? Pera pa sa ibang ano. Libo-libong nakikinig hanggang replay, maririnig nyo to. This is a challenge for us. Tanong, totoo ka bang nananalig sa Kanya? Kagaya ng, ng uh, um, dinudugo ng labindalawang, labindalawang taon. Pansinin mo, naramdaman niya na may nawala sa Kanya. Naramdaman ni Jesus ang pananalig niya. Sa atin po, sana ganun din po, no? Gusto mong maramdaman ka ni Jesus, maging totoo ka sa Kanya. Sana hindi lang tayo nagsisimba, nakikinig, nagpe-prayer, prayer warriors tayo, dadasal na mahaba, kundi nandun yung pagsunod. Yun ay pagpapatunay na totoo, malakas ang ating pananalig at pananampalataya at pagmamahal sa Kanya. Doon, mararamdaman ka niya, kapatid. Amen. Yun lang po, naway uh, gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po at uh, sa lahat mo magte-testimony, unahin natin pasalamatan ang Diyos, <laughs> no? Tandaan po natin, instrumento lang tayo. Kaya dito, no, mapapansin nyo, no, yung bakit daw ito isa sa mga talatang pwede nyo ibigay sa mga nanunuligsa doon sa mahal na Poong Jesus Nazareno, no? Bakit daw kailangan hawakan ng ang imahe o rebulto? <laughs> Ang tawag doon, channeling, no? Channeling yon. So pwede kang pwedeng gumawa ang ng instrumento ang Diyos. Bakit daw hinahawakan natin yung relikya ng mga santo, no? Channeling yon of graces. <laughs> Kayang gumawa nun. Kaya nga humihipo sila sa Poong Jesus Nazareno, gumagaling. Ito ganun din, di naman si Jesus yun, eh, damit lang eh, no? Pero tanong, gumaling? Yes. Because ang Diyos, tandaan mo, walang imposible sa Kanya, gagamit at gagamit siya ng instrumento. Kaya kapag nagtestimony po tayo, tandaan po natin, unahin natin pasalamatan, unang-una ang Diyos. Yun lang po, uh, to God be the glory. Salamat po, back to you, Bro Jando, at good luck po sa mga magte-testimony.
Alright, dito tayo ngayon kay Jay. At uh, sa, sa nga po pala, no, uh, huwag kang mag-alala. Sige po, at thank you so much, Brother Angel. Huwag kang mag-alala, uh, um, uh, kapatid na Orthodox, no? Huwag kang mag-alala dahil si Brother Jando, kapag may sinabi yan, binatawan na tungkol sa debate, eh, hindi naman yan aatras. Lalaking kausap yan, kapatid. At don't worry, hindi ako lilipat, no, sa Orthodox. I will never, kasi mamamatay akong Katoliko. Huwag kang mag-alala, kapatid. Sige po, dito tayo ngayon.
Pinagdududahan niya ako.
Yes, ah, Sina, pinasa ko po sa iyo, Brother John Doe, yung ano, yung conversation. Pwede mong i-check sa mm.
Ayun nga.
<chuckles> Sige, bro.
Pinagdududahan niya ako, Brother Brother Romel?
Yes, sabi ko nga sa kanya, i- i- wala pa, hindi pa yan umatras kahit isa sa debate.
Oo, kasi ang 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 kanyang paksa sinabi niya sa'yo?
Oo, oo. Supremacy daw.
Ano daw yung paksa daw niya?
Yung si pro, ah, s- ah, wala daw supr- ah, supremacy ah, before schism.
Ay hindi yan. Hindi yan ang hindi yan ang topic niya.
Ang papacy, papacy.
Nanonood siya ngayon?
Oo.
Nanonood siya ngayon?
Oh, nanonood.
Ang ta- ang topic niya na sinabi sa akin, patutunayan niya na imbento lang daw ang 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 supremacy ng, ah, teka, teka ha. Puntahan ko muna yung ano namin, yung chat namin.
Conversation. Sige, maganda ito.
Ah, hindi yan hindi niya hindi yan ang sinabi niya sa akin, eh.
Mhm.
Ah, may may meron siyang binago pala. Ah, wait lang ha, tingnan ko yung ano namin. Eto, ah, patutunayan niya, ta titingnan ko muna. Ah, yung yung aming pinag-usapan, patutunayan niya na imbento lang im i imbento lang yung ano, imbento lang yung supremacy of the Pope pagkatapos ng ten fifty-four.
Mm.
Oo, yun ang sin ano niya sa akin, eh, lang ah. Ah. Sa sa ah. Ayan oh, imbento lang ang papal supremacy after ten fifty-four. Yun ang after.
After pala. Bakit before? Bakit dito before?
Hindi before, after.
Ito, di ba, di ba pinasa ko sa'yo, bro? Screenshot, di ba nabasa mo diyan? Yung sabi niya, ganun kasi patutunayan namin hindi supreme ang Pope before schism. Before ah, schism, but is one, yung sabi niya.
Hindi yan hindi yan ang ano niya. Ah, teka ha.
Maganda siguro papasukin natin para mapag-usapan niyo. Ano sa'yo?
Sige, sige pasukin mo. Andiyan siya ngayon?
Sige. Ah, nas- nasa YouTube channel. Sige, sige. Ta yun tama yan.
Oh.
Ang if mali ang ah, ayun, yun, tama daw, mali daw yung comment niya.
Eto. Oh.
Sige, sige, sige. Papasukin natin. Bigyan ng
Oo, yan ang patunayan mo, patutunayan mo na imbento lang ang papal supremacy after ten fifty-four. Yan yung ano niya.
mm, sige, sige. Bigyan ko siya ng link.
Andiyan siya, andiyan siya?
Ah, bigyan ko siya ng link, bro. Bigyan ko ng link.
Ano, ano yung title?
Ah, sige bigyan
Patunayan mo imbento. Ba't ikaw mag- magpapatunay? Ano ba yung negative siya tapos oh, malabo.
Oo. So ang ang ano niya, siya siya ang papatunay Brother Angel, patutunayan niya na imbento lang ang papal supremacy after ten fifty-four.
Oh.
So ipalilitaw niya ngayon na walang papal supremacy before ten fifty-four. Wala.
Yun yung negative siya.
Oh, oo.
Di ba negative yun?
Kasi una, ang sabi niya una Ah, patutunayan ko na walang papal supremacy before ten fifty-four. Yun ang ano niya eh. Wala. Sabi ko, bro, wala bro is a negative form, no?
Negative yun.
Negative yung form yung wala. Huwag mong lagyan ng negative form kung affirmative ka.
Mm.
Patunayan mo na na ano na nagsi na imbento lang siya after ten fifty-four kasi sabi niya patutunayan ko na walang uh, papal supremacy, walang papal supremacy before ten fifty-four. So sabi ko, hu- huwag mong lagyan ng wala. Huwag mong lagyan ng wala.
Negative yun.
Mas maganda doon ka sa ano sa kabila. Patunayan mo na imbento lang ang papal supremacy after ten fifty-four. Ay, oo.
Yan, ah, asa yan yan puma- pumasok ka po kapatid, binigay ko na yung Zoom para po maklaro yung yung, ah, yung paksa ninyo. Kasi sabi niya Brother John Doe, tama naman daw yung sinabi mo, nagkamali lang daw siya sa sa pag-type sa comment.
Yung topic nyo.
Pero mas ma- mas maigi sana pumasok siya para mas malinaw yung paksa niyo. Dahil, ah, inaap inaapura na baka daw ano, baka daw kesyo tumakbo ka, <chuckles> mga gano'n.
Oo.
Pero linawin nyo yung
Ano daw, ano daw, ano daw, ano, ano daw sabi niya?
Baka tumakbo ka daw bro.
<laughs>
li-, linawin nyo muna yung topic, baka magka-problema lang.
Ano? Kung, kung alam mo, pag tumakbo ako, isa lang kahulugan niyan, Brother Romel. Lagi kong inulit-ulit niya dito, di ba? Kapag tumakbo ako, isa lang kahulugan niyan. Walang kwenta yung kausap ko.
<laughs>
Di ba? Yan lang ah.
Hmm.
Lagi ko yung inuulit-ulit sa programa na ito. Once inatrasan ko ang isang kalaban, o once tinakbuhan ko ang isang kalaban, isa lang ibig sabihin niyan, wala siyang kwentang kausap. Tingnan niyo si ano, si, si Mark Ombao, pinutulan ko na ng linya. Oh. Sa taas ng panahon na nagtimpi ako kay Mark Ombao, pinutulan ko na siya ng linya. Anong ibig sabihin nun? Wala siyang kwentang kausap. Sino pa? Si, si Robert Goyo. Pinutulan ko na rin. Bakit? Kasi wala siyang kwentang kausap. O si ano naman? Si Gilier Pacanya. Sabi ko sa kanya, bro, pag lugi ka sa katwiran, wag, wag mo kong personalin kasi hindi maganda yun, nangangaway ka eh. Patuloy pa siya ng, ng ano sa akin.
Mhm.
Sabi ko sa kanya, bro, alam mo bro, nambablock ako ng ano, ng mga palaaway. Tuloy pa rin siya.
<laughs>
Bro, talagang ginagawa mo na paraan na i-block kita, ha? Nagpatuloy pa rin. Ah, binlock ko na. Oh, ano ibig sabihin niyan?
Mm.
Once inatrasan ko, tinakbuhan ko, wala siyang kwentang kausap. Ngayon, kung itong taong ito walang kwentang kausap, huwag kayong magtaka kung tatakbuhan ko ito. Pero andyan na ba siya, Brother Romel? Nakapasok na ba?
Ah, hindi ko pa nakita. Ah Ah, sabi niya doon, "Hum- tumakbo ka lang ayun 'pag hindi matutuloy," sabi niya, yung comment niya.
<laughs>
Tapos comment-comment lang dito sa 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 YouTube channel bro. Sabi ko nga, pasok na siya, nandiyan na yung Zoom.
Ah, hanggang hanggang comment lang 'no.
Tapos sabi niya pa bro, nabayaran na daw ang ang, ah, moderator 'no. At sabi niya pa dito bro, na suportado daw siya ng ng Orthodox na mga pari at bishop. Oo, yung
<laughs> Kahit suportado ka pa diyan, wala akong pakialam dun.
Mm.
Patunayan mo na lang na wala naimbento lang ang Papal Supremacy after ten fifty-four. Yun ang patunayan mo, wala akong pakialam kung suportado ka ng mga pari niyo, wala akong pakialam dun. At saka, ah, kung talagang magaling ka, wala akong reason para takbuhan ka. Tatakbuhan lang kita 'pag napatunayan kong wala kang kwentang kausap, yun lang.
Ah, ito yung comment niya bro, ah, kasi yung kampo namin nagbayad na kay Russia ng hmm, siya na lang hinihintay namin.
Oh.
Baka hindi siya tumuloy, sayang naman naghahanda na paghahanda namin.
Ay pat ang
Kalaban kalaban ni Bro J D, ibig sabihin hindi hindi siya 'to kasi sabi niya kalaban ni Bro J D suportado ng paring Orthodox at obispo. Kaya malaking paghahanda ito.
Ay wala akong pakialam dun.
Delikado baka siya ay hindi matuloy, baka tumakbo. Pakisabi bro para malinaw na dito sa kampo namin. Si Carlo Acutis ba yun, hindi na yun, ah, involved. Ah, bakit nawala si Bro J D bigla, sabi niya. Sinagot ko siya. Sabi ko, may ginagawa lang po. Sabi niya, kasi bro, ang tapang niya sa G C noong pinag-uusapan ang debate. Tapos ngayon hindi na siya nag-seen. Nangangamba kami baka tumakbo na siya. Topic ay Papacy Pilike. Sana kaso mas maganda Papacy pinili namin, Papacy. Magano yung, yung sabi niya dito sa comment section, mga Brother Jando.
Alam mo bro, sasabihin ko sa doon sa ano, doon sa nag-chat niyan, hindi kasi ako kasing daldal niyo.
Hmm.
Tandaan niyo yan, ah, hindi ako kasing daldal niyo, hindi ako gaya ninyo na nagpapatutsada.
<laughs> Mm.
Yan ang sinabi ni Bruce Lee, alam niyo ba yung sinabi ni Bruce Lee? Ah, yung pagpapakita ng galing niya, yun ang paraan para i-glorify ng i-glorify ng mga fools. An ano yung fools sa bis sa Tagalog? <laughs>
Ah, hindi ako magsasalita bro, bawal yan eh.
Show showing <laughs> Sabi ni Bruce Lee, "Showing off is the fool's way of of glorifying himself."
<laughs> Mm.
Kaya hindi ako nagsho-showing off. Kung sa tingin niyo tumahimik ako, bahala na kayo kung anong isipin ninyo ninyo diyan. Ang sa akin lang, sumipot siya sa araw na itinakda. Kaya nga July five akin yung aka akin yung schedule 'di ba July five akin yung akin yung schedule.
Yes, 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 oo.
Oh, Yun ay dahil inihanda na yan para sa araw na magbanggaan kami. Iparating mo doon kung sino yung katalakayan ko doon na wala akong reason atrasan siya maliban na lang kung wala siyang kwentang kausap.
Bro, may tanong ako bro sa kata, sa, uh, sa debate mo bro.
Yu
Sana uh, ito uh, request at uh, sana yung clarification din kasi si Christo Saneste kapag pumapasok sa Zoom natin hindi nagpapakita ng muka. Sana naman during your debate magpakita na siya ng muka.
Hmm.
Kung pwede 'yon.
Eh oo, at saka yu yung sinabi ko, ah, 'pag 'pag makipagdebate siya labas yung mukha niya, suportado siya ng bishop nila at saka ng
Hmm, maganda 'yon. Kasi sabi dito bro, maiipit ka sa debate, tandaan mo 'yan. Ah.
<laughs> Oh, sige tandaan, sige, sige bahala ka sa buhay mo. Wala akong pakialam dun.
<laughs>
<laughs>
Pero ayusin niyo yung topic bro kasi yung sa kanya before, ik ikaw after, eh, so
After yung pinag-usapan namin bro, ah, Bro Angel.
Oo.
After.
In, in, inamin naman, inamin naman nagkamali lang daw sa comment.
So, ayusin niyo 'yan, oo.
Oh. After, ibig sabihin, patutunay ibig ibig sabihin lilitaw na before ten fifty-four walang papal supremacy.
Linawin ang topic.
'Di ba?
Mm.
Walang papal supremacy. Kasi naimbento lang siya after ten fifty-four.
After na.
Eh, paano kung maka makapagpalabas ako ng ebidensya na before ten fifty-four may papal supremacy na, eh, di paano siya ngayon diyan?
Mm.
Oh,
Wawa.
Hindi, akala ah, sandali lang, parang sabi mo wala walang sa Papal Supremacy after ka kanina linawin mo nga.
'yan ang abangan niya. Hindi, hindi, ang ang gu ang gusto niya bro ganito, patutunayan niya na walang papal supremacy before ten fifty-four. Sabi ko naman ne may negative form, hindi pwede yung lagyan ng term na hindi o wala, hindi pwede yun.
Oh. Akala ko ba after? Oo, negative 'yan.
Kailangan affirmative ka, affirmative ka. Sabi niya, "Eh, hindi ba sa DevCon ganyan naman?" Ay hindi, hindi hindi kino-consider ng DevCon 'yan, tama na 'yan, mali. Hindi porket kino-consider ng DevCon ang affirmative side na merong negative form, eh, tama na, mali yan, hindi yan ang arts of argument of, ah, arts of argumentation and debate, hindi yan ang ganyan. So binigyan ko siya ng kopya ng ating ano, affirmative side must the statement should be affirmative, 'wag lagyan ng negative.
Mm.
So binago ah, sabi niya hindi ko ko ayusin mo, ayusin mo, hinayaan ko siyang ayusin yung kanyang tema. Ayusin mo, lagyan mo wag mo lagyan ng ng wala o hindi. Alam mo Brother Angel, natagalan siya, sumuko na lang. Sabi niya, "Ikaw na lang gumawa ng tema." Kasi hindi niya kaya, hindi niya kaya.
<laughs>
Sabi niya, ang mga C F D daw punto por punto mga walang alam daw. Anong walang alam, ikaw nga gumawa ng tema hindi ka nga marunong, eh.
Hindi bro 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 Jando kasi kailangan pa, ah, ma affirmative ang mauuna, wala siyang le wala siyang salitang hindi o wala.
Oo. Oo.
So, ang gawin mo ikaw ang ikaw ang magiging, ah, maging affirmative, patunayan mo may supremacy before and after.
Eh, ang gusto niya siya yung mag-affirmative, eh.
Eh, hindi nga negative siya, eh. So hindi niya naintindihan ang
Ay ay yun na nga.
Ah ah, so ang ang
Hindi siya na hindi niya naintindihan ang batas ng debate.
Ay ayun na nga Bro Angel, so sabi niya ngayon, ako na lang gumu gumawa ng tema, ako na lang gumawa ng tema, kasi sinasabi ko raw na hindi siya marunong. Eh, di sabi ko sa kanya, "Ganito bro para maging affirmative, patunayan mo na ang Papal Supremacy ay inimbento lang after ten fifty-four."
Yun, affirmative na.
Affirmative na, 'di ba?
Mm.
Ayan, dahil affirmative na yun, yun ang kanyang tindigan, tutol ako dun. Eh, paano kung may mabasa ako?
After, inimbento af ah, inimbento after, yun ba dapat malinaw, oo, dapat malinaw.
<chuckles> After, oh. Oh, after, oh. Patutunayan niya na imbento lang ang Papal Supremacy after ten fifty-four. Ibig sabihin 'pag may nabasa ako na meron ng Papal Supremacy before ten fifty-four
Yun. Before. Hmm, yun ang patutunayan mo, yun ang patutu wag mo muna sabihin.
Kawawa na.
iba na siya.
<chuckles> Ah, yun muna yung patutunayan mo, tama, hmm.
Oh. So ako negative dito, kung may mabasa ako
Sana sana maging okey maging okey kay ano, Russia yun 'no, kasi, ah, medyo negative ang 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 dating pa rin but, ah, pwede na rin yun kung tatanggapin ni Russia.
Oh, yun na nga. <laughs>